Mas dinumog pa ang Commission on Elections sa Manila Hotel sa ikapitong araw ng filing ng Certificates of Candidacy. Ito ang mga nagnanais tumakbo bilang senador at party list. Tulad ni dating Senator Gringo Honasan na siyang unang nag-file ng C O C kahapon. Gusto niya raw makabalik sa Senado dahil meron pa siyang unfinished business. Spotted din si former Senator Manny Pacquiao na nagnanais makabalik sa Senado. Bitbit ni Pacquiao ang plataporma na paglaban sa korupsyon. Suportado naman ngayon ng dating senador ang administrasyon ni President Ferdinand R. Marcos Junior na dati niyang katunggali noong twenty twenty-two presidential race.
Maganda nga ang programa ng ating mahal na Pangulo ngayon dahil yung uh, sa Bagong Pilipinas, binibigyan ng emphasis yung uh, bawat pamilya na magkaroon ng hanap buhay, magkaroon ng uh, income at uh, siyempre uh, mapalago ang ating ekonomiya. Yun po ang uh, dapat isipin natin mabuti na dapat magkaisa tayo.
Nag-file rin si re-electionist Senator Bong Revilla kahapon. Muli raw papatunayan ng actor-turned-politician na marami siyang nagawa at gagawin pa sa kanyang pag-upo.
While we have accomplished so much, work never ceases, and there is still much to be done. Kasama dyan ang pagtugon sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin, mga programa para sa mga magsasaka at mga mangingisda para sa pag, ah, pag-angat ng agrikultura.
Ilan pa sa nagbabalik politika si dating Senator Bam Aquino. Susubok din muli si Medal of Valor awardee, retired Colonel Ariel Querubin na tumakbo na noong twenty ten bilang senador. Bukod naman sa mga nais tumakbo bilang senador, tumambak din ang naghain ng Certificate of Nomination and Acceptance kahapon sa mga party list. May ilan pa ngang halos nagkakalituhan na dahil sa magkakaparehong pangalan ng party list, tulad ng O F W Party List na iba pala sa Ako O F W Party List. Meron ding mga nagbabalik politika bilang nominado sa party list, tulad ni Attorney Chel Diokno na nomino ng Akbayan Party. Nandyan din si dating D O T Secretary Wanda Tulfo na nominado naman ngayon ng Turismo Party List. Naghain din naman ang mga nagnanais makabalik sa Kongreso tulad ng Duterte Youth, Anak Kalusugan, Tingog at iba pa. Pero habang umaarangkada naman ang paghahain ng C O C kahapon, si dating Congressman Edgar Erice, imbis na magsumite ng kanyang kandidatura, bumwelta ulit laban sa pinuno ng komisyon na si Chairman George Erwin Garcia. Kine-question niya ang kamakailang pagtanggal ni Chairman Garcia sa local partner ng MIRU Systems Company Limited na Saint Timothy Construction Corporation. Nagtataka umano si Erice bakit lumusot ang Saint Timothy sa joint venture una pa lang. Dahil mali umano ang General Information Sheet na isinumite nito sa COMELEC. Umapela pa ang dating kongresista kay, kay Pangulong Marcos Junior na imbestigahan umano ang COMELEC.
Sa halip na sitahin Ni Chairman George Garcia, bakit kayo nanloko? Bakit ang prinsipyo nyo, mga dami? Ang ginawa niya, ay alisin na lang natin yung dami. Kayo na lang dalawa. Alisin na lang natin yung isang joint venture partner niyo. Kaya po, ang mamamahala ng eleksyon natin, sa umpisa pa lang, nanloko na.
Wala pang komento ang COMELEC sa paratang ng dating kongresista. Nauna nang sinabi ni Chairman Garcia na conflict of interest ang dahilan ng pag-withdraw ng Saint Timothy sa joint venture. May connection kasi umano ang kumpanya sa ilang personalidad na posibleng tumakbo para sa twenty twenty-five elections. Maging ang Miru naman, wala pang inilalabas na opisyal na pahayag sa ngayon. Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.